Ano talaga yung kanyang heart, may ischemia disease. Nakatulog siya kasi gabi puyat po siya sa ano doon sa bilyaran. Follow up check up na naman ni Dodong shortage. Pa.
Ako sa balay Arnis man, di man tako.
<laughs> Right, mga kabug, <laughs> mga ka-shortage. Ah, uh, tako na siguro itong dumating ni Kabugoy. Agtako na na. Ayan. Siguro ito na yung mga tako na pinadala ni Kabugoy. Tingnan natin, basahin na natin. Purok Anthurium, Jerry Perez. Nasugbu, ayun na.
Ora kuyab.
Rice. May kasama daw to na bag. May kasama ba yung ano? Wala, hindi niya napadala. Harap dito. Ilang days ba yun na dumating? Ilang days yun? O kailan yung pinadala niya?
Forty-five ba? sesenta man ka to. sesenta man ka to.
Ilang days ba dumating?
Ilang araw
One week?
hindi umabot. Patay! Alak ka!
Ang laki ng nilagyan. Ka tapos maliit lang yung laman. <laughs> Oh. Bayra na na, daan dito, padalara.
Mani, mani, mani.
Nakuha, nakuha.
Kuha, tama.
Isara, padala.
Tama ka dito na daan. Ito kay kilid mo dili. Kilid kay mag-agi pa sa pakit og kilid.
Yawa, present ka hinuidan.
Mo na ipadala ko. Mo na ipadala, ipalit mo. Ipalit mo na. Ipadala na.
Padala niya.
Ah. Quatro, minsan mo.
Ah, lami ang tako eh.
Adult
Mga kuan man may mga uh, marites. Usa ra man lagi.
Nabali daw ang isa?
Nabali mo nga.
Hmm, ah. Itong Bustamante anak.
Pag na kayo.
Di flower.
Di ba na po kay imo akil?
Wala sila ng duhang kuya. Ako dito butangan ng ano ko.
Ako sa balay Arnis man, di man tako.
<laughs>
Wala upload yun.
Ah, may pangalan pa, Kabugoy.
Oh, kami may tao-tao na na.
Ah, kisay gatag ana? Si?
Basta Bustamante man siguro. Pwede na.
Ayan oh.
Sayang ko kay kuya. Yan kayo.
Si Kabungot daw mo na ang unang gumamit.
Wala sampot lang anak wala.
Ana kayo, eh, nindot kayong gamitan niyo ah.
Ah, amo na, amo na nagikan eh.
Nga ka nagsampot anak, bugat-bugat ang sampot.
Galing pa ng Batangas.
Pila na to?
Batanggenyo.
Di naman ni kinahanglan butangan, tama ra man eh. nineteen, eighteen.
Tanga na sa pangbukat mo ka. May eighteen gid. Ay unik, di man maligo eh.
Bilyar na ni.
Hindi ko na ko kakitaan sa South. Pag sure.
Mm. Mm.
Pila na? Pila na daw?
Ambot.
Wala yung kuan diri oh.
Wala yung rubber.
Noy, wa mo kasulti na nga wala man ini mo.
Lagi. Basta ikuha na dito.
Dili na natanggal siguro ko.
Baba natin paggamit natin.
Pasulay daw.
Basi mo maayo na.
Diretso na ra na.
Hindi ko na kang may naron.
Wala.
Ay ay! Si Idol una makagamit ani ba? Thank you, Lord.
Basta may sa Lord, kabungot, yak na.
Kaso nawala yung sa ano sa puwita ng ano ng yung kang
Hindi na ako pang Bustamante, ikaw Dili na mo pang Bustamante.
Ay, okay. Nabalik.
yung sa dulo sa puwita ng ta, na tako.
Ako si mga gusto si Kuya, tapos na sir.
May bitanag no, bitanag dikit kayo. May bitanag ba?
Oh.
Oh, sige.
O sige.
Sige kayo.
Eh, sampulan pre.
Sampuli.
Yan, subukan yung karating lang na tako ni Kabugoy. At saka may pangalan pang Kabugoy.
Iyawa na.
Patay, dol, bagong tako, dol.
Yay, di maayo.
Pat mo padayon.
Wala ko naglubo.
Ay, si Jerry!
Wapo po dari kay wala kayo lubog.
Wala kayo no?
<laughs> Wala yung nanan.
Patay, binamanaw ko mga.
Kaya sa tao sa buwag ko na be. Goy, lamig
Bago kung sako.
Yawa baguhan sa tako.
Ha? Dili na. Ang bot, inas papa.
Ulod mo yapon.
Si Caster yung unang gumamit ng ano, ng tako ni Kabugoy.
Walay iganan. Sa ispat ko na ba sa ispat aning kuha be?
Duha rin ko.
Sabi ang
Hoy, lagi.
Ay,
Dahil
Panag.
Tago pag yun.
Dande, bandam mo.
Bisbanda.
Asa? Katong isa, Coco Crunch. Ah, oh, pagkuhaan na. Guntinga. Hoy, shit!
Ah.
Ito mga dugang ay
Dahil nga po na ako, kay tigan man.
twenty-four.
Tira dire.
Wala ko tira oh. Ayun so. Tirahan mo gina.
Oh, aw na! Patay gyud siya.
Bitaw na ano? Nakatiro.
Adi na mo kuan Rigi.
Pila ka bulay ah?
Uy, kay Rigi.
Uy!
Mapag palit gatas na ako.
Ano
Apik Yugi oh.
Oo.
Pwede raman dili butang nga gatas.
Ako butangan gatas.
Ang papalit to kalula.
Rigi ato. Pagpabulan no?
Hi guys, uh, dito kami sa hospital ng Dapitan.
Hindi, ibutang
Follow up check up na naman ni Dodong shortage.
Pwede.
Uh, antay lang muna kami na tawagin yung kanyang pangalan para sa B P, timbang.
Kani sa bagay mahulog ka.
Katapos saka na pasok doon kay Doctor Tawag. Pag may ano na may B P. Tsaka titimbangin sana hindi lumaki yung kanyang timbang. So, waiting lang muna tayo guys sa
Oh.
tawag ng ano doon sa information
Hala.
para makapasok kasi ano ah hindi uh, lahat pinapasok tinatawag. Mga ilang piraso lang, mga siguro mga five or ten hmm, na katao. So matapos yung tumawag yung ilang piraso, iba na naman tatawagin para mag-proceed naman sa another ano, another step. So nandito pa kami sa step one. Yung step two ay mag-ano siya, mag-B P. Kuha ng blood pressure at ano, timbang doon. So update lang tayo mamaya pag tawag sa ano, sa information. Ayan mga shortage, nakatulog si Dodong.
Latawa si Tito, ano?
Mm-hmm. Nakatulog siya kasi gabi puyat po siya sa ano doon sa bilyaran.
Ayaw ba kay madamo ma.
Nagdamagan po yung laro. So ngayon puyat siya, hindi siya nakatulog kaninang umaga at ano uh, sana uh, hanggang ten lang yung ngayong gabi.
Ano ba?
Pero hindi na naman mapuyat siya kasi kawawa naman laging puyat at saka may sakit pa si Dudong.
Ikaw walay bungi.
Nako, delikado. Tataas na naman yung kanyang dugo. Ayan, natulog siya sa likod.
Bungi.
<laughs> Habang nag-antay sa tawag sa ano, sa information.
Dili man ko na makikita. Ikaw daw di. Ikaw, ikaw daw di. Tara, pangag.
Tarok Panilo, Alingal Margie.
So, yun guys, tinawag na si Dodong. Doon na siya sa loob, pumasok na siya. Ayun na, dito lang muna ako magantay sa kanya. Uh, antay na lang ako na tawagin niya <laughs> doon sa loob. Ito na si Dodong galing doon sa loob at yung B P niya ay, ilan to? B P one twenty. Ilan to B P? Yung B P niya ay one twenty over eighty at saka yung timbang niya ay fifty-seven. Tama ba? fifty-seven?
Empeño Maria Floricel, Yura Groda, Oracoy Angeli, Step two palihog.
So, yun. So, lumabas muna siya. Wala pa si doktor? Wala pa si doktor? Pagawas pa mo? Yun, pinalabas pa sila. Wala pa si Doctor Wago. So, yun.
Putani Mila, step two palihog.
Tawagan naman sila ulit pag andito na yun si Doctor. Update lang tayo mamaya, guys. So, yun guys. Antay lang tayo muna ng mga ilang minuto kasi hindi pa tumawag yung doktor. Yung taga-information, hindi pa tinawag yung pangalan ni Dodong. At yan. Uh, medyo mga ilang minuto na yung upo namin dito. Hindi pa yung tinawag. Siguro wala pa si Doctor Tuwag. So, tsaka bawal pala tayo mag-video doon sa loob, guys. So, update-update lang tayo.
Sorry, Perez Verly, Alberto Erlinda, Hidlaw Servicio,
So, yun guys, andito na si Doctor Tawagon. Yun, tinatawag na sila. La, mas, hulog, hugaw naman na. So, na, yung mas Dodong na hulog, yun, kuha na na.
Alog Danilo, palihog balik sulod po para naa sa gawas.
Nadumihan na, yun, kuha na sila.
Kaya naabot na si Doctor Tawagon.
Ayun, tinatawag na si Dodong. Nandun na si Doctor Wagon. Alright guys, update natin mamaya. Guys, uh, galing na po kami sa loob ni Dodong. Uh, yun, uh, ano talaga yung kanyang heart, may ischemia disease. Yun yung sabi <laughs> niyo. So, saka, ano na, may, may ano na talaga yung puso ni Dodong, barado. Tapos, yung tubo ng kanyang, ano, tubo ng kanyang heart ay medyo kumipot na siya. So, yung nagdadala ng para bumuka yung tubo ng kanyang heart ay yung mga gamot. So, yun, continue pa rin yung mga gamot ni Dodong na itong klase. At yun, uh, follow-up check-up siya ng uh, March three. So, tatlong buwan. December po ngayon, so balik ng March. So, tatlong buwan yung pagbalik niya dito. So, wala na talagang chance na bumalik sa normal yung kanyang tubo ng kanyang heart. So, mga ugat-ugat. So, yun, uh, dala-dala na talaga niya yung ischemia disease. Ayan. So, forever na inumin yung gamot. So, follow-up check-up na naman ngayong March twenty twenty-four.
So, para maano, pero medyo okay na okay naman yung ano niya, yung at medyo hindi naman siya palaging uh, sumasakit yung kanyang dibdib. Ah, uh, yun, like mayroong mga ta- gamot naman siyang iniinom. So yun, yun daw ang makakatulong sa sa puso ni Dodong doon sa sa kanyang tubo, yung mga ugat na para hindi siya lalong sisikip. Parang bubuka lang siya na konti para madaluyan ng dugo at saka hangin. So yun guys, uh, yun, tapos na kami magpa-check up. So yun, ito na si Dodong. So yun, uwi na kami guys. <laughs>
Um,
Napa mga itambal ka ha. Pwede naman na ugma pod paliton. So, pwede naman yan bukas pa bibilhin. Napamsiro kay gamot. Ah, pwede naman na. Maraman diri ang uban na. Ang wala dito yung maliliit at saka yung sa diabetes. Pero hindi tayo <laughs> naman umiinom sa diabetes. Ayan. Baka isa yung nakaano sa'yo. Oh, so, yun. Ah, meron pa namang natirang mga gamot si Dodong sa ano sa sa amin. So, hindi lang muna kami bibili. Basta may resita lang kami. Pwede naman kami bibili dito sa loob, dito sa hospital. Kasi may pharmacy naman po dito. So, yun guys. Yan, kami ay tapos na magpa-check up at uuwi na rin. Ay, dito lang pala yung aming sasakyan, yung aming motor. At ako ay ihi na. Doon na lang ako sa bahay mag-iihi. So, yun. Tsaka ang dami na daw naglalaro doon ng billiard. Doon to, nag-chat na si Danica. Tsaka hindi pa naman niya alam kung paano mag, ano doon, magbantay. Hindi si Ria, alas singko media. Nikuha na lang po. Mo, kuy mas Danica. Bisa ka mas Danica padulog dapitan.
Alas kwatro naman.
Nikuha na ko.
Alas kwatro naman.
Alas singko media pa man ang labas. Hmm, so, yun. Kuha na lang ta kay sakay mas Danica ang pauli. Dire. Sakay ta nato to dire padulong niya kay wa may mabilin. So, yun. So, yun guys, update na lang tayo pagdating natin doon sa bahay. At babalik na lang ako para kumuha kay Desiree doon sa school niya at sasakay din si Danica sa atin. Alright. Yan, suot muna tayo ng helmet. Si Dodong pa rin yung mag-drive. Mag-drive.
Tulog ka? So, yun guys, nandito na kami sa bahay. Ah, nandito pala sa tindahan. Ayan. Uh, karating lang namin. So, balik naman tayo agad sa Dapitan. Magsundo na kay Desiree. So, yun. Yan, hanggang dito na lang yung ating vlog. Uy, lobat yung ating cellphone. Bye-bye! God bless us all. Bye-bye. Hanggang dito na yung ating vlog.